Tinutulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagtataas ng multa sa illegal parking sa Metro Manila. Naniniwala kasi ang Pangulo na disiplina ang kailangan sa halip na taasan ang multa. Ano kaya ang masasabi dito ng mga motorista? Alamin mula kay Bernard Ferrer, live. Rise and Shine, Bernard.
Audrey, kinatuwa ng ilang motorista ang pagharang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Joint Traffic uh, Circular Number one ng Metro Manila Council. Sa ilalim nito, itinataas sa apat na libong piso mula sa isang libong piso ang multa sa illegal parking sa Metro Manila.
Pabor kami dyan, pabor kami. Tama lang yun kasi hindi naman pwedeng hindi pa parking. Katulad ng kakain kami.
Okay lang po yun para medyo mura. Para kung sakasakali mang isa sa mahuli, medyo mababawasan yung ano. Medyo one K lang magaan sa bulsa.
Ayon kay Pangulong Marcos Junior, naiintindihan niya ang intensyon ng Metro Manila Council sa pagpapataw ng mataas na multa. Pero mas nangingibabaw sa kanya ang disiplina sa halip na multa. Sa pamamagitan din ng pagtutulungan ng bawat isa ay makakabuo ng pangmatagalang solusyon sa problema sa trapiko. Audrey, umaasa ang ilang sa aking nakausap na motorista na magkakaroon ng maraming parking space sa Metro Manila upang maiwasan ang illegal parking. Traffic situation tayo, mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan sa magkabilang lane ng Quezon Avenue. Abala na rin ang ilan sa ating mga kababayan sa paghihintay ng kanilang masasakyan. Paalala sa ating mga motorista ngayong Huwebes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong seven at eight mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.